Si Simba ay naglalakad ng masayang hakbang at tahimik na humihirang. Pagkatapos narinig niya ang isang alalang tunog na umaabot sa kagubatan. Isang maliit na boses ang tumawag, "Tulungan mo ako, pakiusap." Mataas sa mga dahon ng puno, si Simba ay napaatras, ang puso niya ay tumalon. Ito ay isang ulap na leopardo na natakot tumalon. Si Simba ay matapang, si Simba ay matalino. Tinutulungan ang mga kaibigan ng buong lakas. Huminga ng malalim, huwag matakot, sama-sama magagawa natin ang bawat talon. Sa isang sanga, sobrang taas at malayo, ang leopardo ay nanginginig malapit sa langit. "Magbaba ka," sabi ng mga ibon, "ngunit natatakot akong tumalon ngayon." Si Simba ay ngumiti, "Hindi ka nag-iisa, tutulungan kita na makauwi ng ligtas. Hakbang-hakbang, dahan-dahan, magtiwala ka sa sarili mo at hayaan mong mangyari." Si Simba ay ngumiti, "Hindi ka nag-iisa, tutulungan kita na makauwi ng ligtas. Hakbang-hakbang, dahan-dahan, magtiwala ka sa sarili mo at hayaan mong mangyari." Si Simba ay matapang, si Simba ay matalino. Tinutulungan ang mga kaibigan ng buong lakas. Huminga ng malalim, huwag matakot, sama-sama magagawa natin ang bawat talon. Ipinakita ni Simba ang kanyang malalambot na mga paa, walang umuul, walang pagmamadali, walang nakakatakot na mga kuko. Isang maliit na talon, narito ako. Ang tapang ay lumalago kapag kinakaharap natin ang takot. Pumikit ang leopardo sa takot, pinaypay ang kanyang buntot, at sinubukan isang talon, isang hangin, isang masayang tunog at ligtas na lumapag sa lupa. Tumalon ng tuwa, maliwanag ang araw, ang leopardo ay ligtas na nakarating. Ang